Naharang sa checkpoint sa Barangay Lutaw, Bacong, Negros Oriental kahapon ang isang lalaking rider na walang helmet. Pero nang buksan ang compartment ng motorsiklo, nadiskubre ang mga sobreng may lamang tig 100 peso at 500 peso bills at sample ballots.
There's a presumption, no, kung bakit may bit-bit yung isang tao na gano'n ka daming envelope and ganong mga pera sa loob ng envelope. So there's a presumption of vote buying.
Sinisikap pa naming makuha ang panig ng suspect na kalaunay, pinakawalan din ng piskalya dahil ihahain muna sa kontrabigay ng Comelec ang reklamo laban sa kanya.
Iniimbestigahan ng Comelec kung may payout o bayaran sa nangyaring stampede sa orientation ng mga poll watcher kahapon sa Zamboanga City, kung saan dalawang senior citizen ang nasawi.
In the event na mapatunayan na may mga vote buying incidents talaga, of course, that is an election offense. No? If ma-trace din or makuha din na may particular na kandidato na sa likod nito, of course, this can also be for disqualification later on.
Hinihikayat ng Comelec ang mga saksi at biktima na maghain ng reklamo. Bukod yan sa isa pang pila sa lungsod para raw sa paunang bayad sa poll watcher, may 11 nawalan ng malay dahil sa pagod at gutom. Karamihan ay mga senior citizen. Para hindi maulit ang mga ito, ipon na ipaskil na sa ilang polling precinct sa Zamboanga City ang official voters list. May ilang residente na ang naghanap ng kanilang pangalan.
Sabi ko sa kanya, hindi ako marunong magsulat, magbasa. Halika, isama mo ako. Hinahanap ko ng number.
Bakit mo gustong ginagawa yun para sa kanya? Tulong ka.
Para makaboto kami kasi mga anak namin dito mag-aral sa Zamboanga.
May ilang taong dumagsa sa munisipyo ng Pualas, Lanao del Sur sa gitna ng paghahatid ng mga balota para sa eleksyon bukas. Umalis din ang ilan sa kanila nang hindi payagang makapasok. Pero ang ilan maghihintay pa umano sa labas hanggang dalhin ang mga balota papuntang polling centers. Mga pulis na ang tatayong polling officer dahil sa takot ng mga guro na magsisilbing electoral board. Mahigpit ang seguridad na ipinatutupad ng 103rd Brigade ng Philippine Army at PNP Special Action Force sa munisipyo, mga kalsada at mga polling center. Nitong Pebrero, mahigit 1,700 pangalan ng botante ang tinanggal ng Comelec mula sa voters list dito dahil mga umano'y fictitious o peke. Mga pulis din ang magsisilbing polling officer sa bayan ng Butig. Sa Butig National High School, nagbabantay ang mga sundalo habang hinihintay ang pagdating ng mga balota. May itinayo ritong pasukan at lagusan gawa sa kawayan. Gwardyado rin ng PNP Special Action Force ang munisipyo. Ang National Highway papasok ng bayan, may checkpoint ng militar. Ang Butig ang bayan ng mga kinilalang leader ng Maute Group na nanguna noon sa pagkubkob sa Marawi. Nitong Biyernes naman, napatay sa isang engkwentro sa bayan ng Bacolod, Kalawi, si Nasir Daud, Leader ng Daula Islamia Maute Group na sospek sa pambobomba sa MSU Gymnasium noong December 2023.
Namata ng GMA Integrated News sa mahabang pilang ito sa Maginhawa Street, Quezon City.
Sir, bakit po kayo nakapila? Ano raw pong meron?
May bigayan daw doon sa unahan.
Bigayan daw po na?
Ewan ko, may nagbigay lang ano. Stop. Stop lang. Wala, hindi namin alam kung sino nagbigay.
May inihagis ang rider na yan sa Barangay Hall sa Cabanatuan, Nueva Ecija. At pag-alis niya, sumabog ang kanyang ibinato na granada pala.
Isang napadaang rider ang tinamaan ng shrapnel sa batok. Naisugod siya sa ospital at ligtas na.
Ang barangay hall naman, nagkabutas-butas ang pader, nasira ang bubong at nabasag ang mga salamin sa bintana at pinto.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang barangay chairman alang-alang anya sa kanyang kaligtasan. Iniimbestigahan pa ang insidente.
Mahigit 80 pulis mula sa iba't ibang lugar sa Luzon ang makikita sa lahat ng mga polling center sa Buluan, Maguindanao del Sur. Umatras kasi ang mga gurong magsisilbi bilang electoral board dala ng takot sa mga kaguluhan sa bayan na may kinalaman sa eleksyon. Ang Buluan ay isa sa dalawang lugar sa bansa na nasa ilalim ng COMELEC control.
So far kasi hindi pa nag-declare ng COMELEC control, 80% na ng mga electoral board nag-inhibit na. PNP na lang po, 100% po ang pagsaserve as special electoral boards.
Dahil na-train na raw ang mga pulis, tiwala ang COMELEC na mapapatakbo nila ng maayos ang botohan.
We are hoping na ma-convince sila lumabas at bumoto.
Nag-clearing operations naman kaninang umaga ang mga sundalo sa Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur. Na-recover ng mga sundalo ang mga baril gaya ng machine gun at rifle. Kasunod naman ang kaguluhan kahapon sa Shariff Aguak at Pandag, Maguindanao del Sur. Ngayong bisperas ng eleksyon, inaprobahan ng COMELEC en banc ang rekomendasyon ng pulisya sa Bangsamoro Autonomous Region na ilipat ang canvassing ng Provincial Board of Canvassers sa kampo ng 6th Infantry Division ng Philippine Army sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, imbis na sa Kapitolyo sa Buluan.
Ito, sir, ay para sa seguridad ng lahat. Safety yung mga tao natin, safety sila na magbibilang, safety lahat ng tao. Hindi tayo, we are not discounting the possibility, sir, na marami pang nasa paligid nila, nakapaligid sa atin. So, hindi natin alam kung anong mangyayari.
Yan po sa 6ID ngayon para sigurado, protektado.
Isang araw bago ang eleksyon 2025, inaasahan na mas tatalamak pa ang vote buying ayon sa Commission on Elections. Kaya utos ng COMELEC sa pulisya at ibang law enforcement agents, ipatupad ang warrantless arrest sa sino mang maaaktuhang namimili ng boto.
Maglalabas din ng COMELEC en banc ngayon ng isang resolusyon na practically ay sinasabi natin mukhang hindi po tama yung nailabas na yan ng legal service. Sapagkat kaya po na nakakapamayagpag ang pamimili ng boto, wala kasing nakikita ng mga aaresto. Dahil nga siguro, dahil sa paniniwalang hindi sila pwede mag-aresto ng walang warrant of arrest. Hindi dapat ang isang naka-uniforme o isang miyembro ng ating pong law enforcement authorities kasi ang tawag po natin dyan, caught in flagrante delicto.
Ito si Pangulong Marcos sa Social Hall ng Mariano Marcos Memorial Elementary School sa Batac, Ilocos Norte. Magbabantay roon ang mga pulis para tiyakin ang seguridad ng botohan. Ang bise naman sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Davao City, boboto. Mensahe naman ng Pangulo sa publiko, ang eleksyon ay pagkakataon para marinig ang boses ng bawat isa. Dapat gamitin anya ang karapatang bumoto at gampanan ang pananagutan bilang mamamayang Pilipino.
Pitong kahina-hinalang bagahe ang na-intercept ng mga otoridad sa Mactan Cebu International Airport gabi ng Biyernes. Sa scanner, kita ang mga tila bungkos na mga papel sa loob. At nang buksan ang mga bagahe, tumambad ang limpak-limpak na mga pera. Mahigit 441 million pesos, mahigit 168,000 US dollars at 1,000 Hong Kong dollars ang kabuuang halaga nito. Inaresto ang 11 pasaherong may bitbit na mga bagahe na sasakay sana ng isang private plane patungo Maynila. Hawak sila ngayon ng PNP Aviation Security Group. 6 sa mga dayuhan ay Chinese national, ang iba ay taga Malaysia, Indonesia at Kazakhstan. May dalawa rin Pilipino at inaalam pa kung anong parte nila.
They attempted to skirt po yung normal po nating airport security. And nung una po ay supposedly ay ang dineclare lang po nila ay tatlo po na luggage o maleta po. Pero it turned out po na pito po itong bit-bit po nilang mga maleta.